So welcome sa video ng Mojo Shop, no. Meron tayong uh, scenario rito, no, yung ating swing arm bushing na talaga namang mahirap alisin sa ating version one, ano. Kaya yan, ibinaba natin yung makina niya, no. So imagine yung uh, scenario, ano. Bushing lang tatanggalin natin ditong dalawang to, no. Kailangan ibaba yung makina dahil ayaw nang gumalaw talaga ng ating ehe. So ito yung pinaka solusyon dito, ano. Uh, ikat dito, both side, then ito ika-cut natin dito para matanggal natin yung ehe. So baka yung iba dyan may idea pang ano, no, uh, dagdag kaalaman lang naman yun sa akin, no? So ika-cut natin to rito, then pag natanggal natin ehe, ipo-full weld natin. So tinry natin initan, ano, eh, bin, eh, tinorch na natin, ayaw pa rin niyang gumalaw, no. So sa gantong pagkakataon, eh, pumakat na po dito yan, dito sa gitna mismo ng chassis natin. So ito hindi talaga mabubuo. So ayan guys, finally natanggal din, no, sa wakas, no? Sa wakas na, finally pa. So yan, paano paano natin matatanggal nga naman yan guys, no? Kung uh, hindi natin babarasuhin at hindi natin kakatingin yan, no? Tingnan niyo yung bakal, kulubot na sa loob, no? Ayan, no? Uh, kulukulubot na. Kaya impossible na matanggal po yan nang hindi nyo kinakating to. Kahit po anong init nyo rito, eh useless. Kasi once na masyadong nainitan na ito or na-reach niya yung ano niya, yung init ng ating chassis, ano, once na pinukpok ninyo, madideform po ito. So mas malaking problema pag ang chassis natin na-deform. Eh para kayong tagilid kung tatakbo ng ano yan. Kung under kayo at uusad kayo, eh, tagilid kung tagilid din ang chassis nyo, tagilid ang takbo ninyo. So sa mga mas nakakaalam pa paano tanggalin yung gantong stack up na ehe ng ating swing arm, no? Eh mas maganda po yun, ma-share din po para marami pong makinabang sa ating kaalaman. Lalo-lalo na sa ating mga probi-probinsya dyan na walang mekanikong maaasahan. Asa lang sa D I Y or do it yourself. So ito, uh, sana po nakatulong at nagkaroon ng impormasyon kayo or idea para matanggal yung ating ehe rito. So ito, uh, uh, ulitin ko na po, sa version one po ito ng Yamaha S A. So ayan. Tingnan nyo yung kalawang, oh. Agos kalawang, namumula.
ten years na siya na walang bawas.
Uh, so ayan.
Inabot. ten years.
Mm-hmm.